Para naman masabi mo na na-enjoy mo yung buhay mo sa lifetime mo, no? Hindi lang yung nabuhay ka para ano, para magtrabaho. Anong klaseng buhay yun? Nabuhay ka lang para magtrabaho, para magbayad ng bills, para ano, hindi yun, ano. Yun. <laughs> Ay, uwi na naman. Huminto. <laughs> Talagang pagka inaabangan yung snow eh, no? Nawawala. <laughs> Ngayon, nag-i-snow na naman kung makikita. Ewan ko, nakikita nyo. Pero hindi naman siya ganun kalakasan yung ano, yung bagsak. Parang, ano kasi, parang kasabay niya ulan. Kaya ayos lang. Hindi naman siya yung malakas na malakas. Pero, ang sigurado nito, bukas matatabunan na naman yung sasakyan natin ng snow. Kaya ayun. Buti nga kagahapon, hindi naman nag-snow ng ganito. Kasi, nag-ano kami, pumunta kami sa downtown kagabi. Nag, ano, nagpabakuna uli yung mga anak ko. Actually, yung bunso lang yung nabigyan ng shot kasi dito sa Canada, pagkadating na pagkadating mo, tatanungin kaagad nila yung mga ano mo, yung mga nakuha mo mga, yung mga bakuna, yung mga immunization nyo sa Pilipinas. Ngayon, pagka hindi ka kompleto, i-advise kayo na ano ni government ng Canada na kumpletuhin lahat ng mga bakuna. Kaya yung ano ko, yung bunso ko halos ang daming kulang pa dun sa bakuna nun. Kaya kagahapon lang siya nag ano, magsi, mag, ano, magsisimula uli. Dalawang ano nga eh, dalawang shot nga eh. Pero bilib ako sa batang yun, matapang talaga eh. <laughs> Hindi man lang nag, hindi, she didn't even flinch, you know. Na naaliw nga yung nagbakuna eh. Tapos balak pa sana namin na ano na kumain gano'n. Kaya lang gabi na eh. Kaya hindi na rin kami nag nagbalak na kumain. At yun na nga. Kita nyo anong oras pa lang oh. Four, quarter to five pa lang. Ano na, uh, malakas na yung, ay madilim na. Samantalang dati, di ba, pagka summer, alas diyes, alas nuwebe, maliwanag pa. Ay ngayong winter, madilim na. Pag summer, tagal, mahaba yung araw. Kaya nga nagkakaroon ng daylight saving time, ganun yun. O baka ma- ma-quote na naman ako eh. Lagi na lang ako nako-quote ng mga ano eh, viewers ko eh, no? Sabi, hindi raw ako nagre-research. Eh pagka ganyan, huwag niyo akong panoorin yung tungkol sa mga ano, mga alam niyo yun, mga Kukuha kayo sa akin ng mga information, ganyan. Ako, huwag niyo akong puntahan. Ano lang ako, yung kung ano lang yung na-experience ko dito, kung ano yung narinig ko, eh, yun lang <laughs> sasabihin ko. Parang ang sama <laughs> ng sinabi ko na yun. Hindi, pero meron namang ano, meron, meron namang katotohanan kasi experience ko nga yun. Kaya lang hindi siya yung deeper, deeper explanation pagka ano, galing sa akin. Kung gusto nyong ano, kung gusto nyong maka-experience ng ganyan, eh, huwag kayo pumunta sa akin. Punta kayo kay Ernie Baron. <laughs> Diyan, wala na pala si Ernie Baron. Talagit na yan, baka mab-, ma-, mababash na naman ako eh. Tulad nung pagbabash sa akin sa ano eh, sa isa kong video eh. <laughs> Dahil yan. Kasi ang kulit mo, Jerome. Sabi, you, wag kang ano, wag, wag kang mag-i-spoil. Eh napasarap kasi ako ng kwento eh sa Hello Love Again eh. Ang daming comment dun, ang daming like, pero ang dami rin mga dislike. <laughs> Kasi nga kinuwento ko na. Pero yun nga, may nakalagay naman na ano eh. May nakalagay naman na spoiler alert, mga ganun eh. Kayo naman oh. Intindihin nyo na, sorry na kagad. <laughs> Nga pala, naalala ko dati nung nasa Pilipinas pa lang ako, ah, kahit papano, in-enjoy ko yung ano, yung Pilipinas, no. Sabi ng misis ko, buti na lang bago tayo umalis, bago tayo umalis sa Pilipinas, nakapaggala-gala na tayo. Kasi ngayon, oh, nandito na sa Canada. Paano pa kami ngayon makakapaggala sa Pilipinas? Eh, hindi naman tayo ta-, ano, hindi naman taon-taon pwedeng umuwi. Kasi pagka taon-taon ka umuwi, mamumulubi ka. Lalo na pagkasama mo yung pamilya mo. Ha, Diyos ko, mamumulubi ka talaga. So, ang kagandahan, bago kami napunta rito sa Canada, nakapunta na kami sa Boracay, sa El Nido, sa Coron, sa Bohol, sa Palawan. Ano pa, basta marami na kaming napuntahan na magagandang lugar sa ano sa sa Pilipinas. Pero hindi naman namin yun ano, ah, hindi naman namin sinasadya na dahil pupunta tayo sa Canada kailangan ganito tayo, makapag ano na, makapaggala na sa Pilipinas. Hindi naman. Ano lang talaga, mahilig lang kami mag-travel. Para alam niyo yun, para nai-enjoy niyo yung buhay. Kasi yun nga yung gusto kong sabihin, yung parang ano, naisip ko lang, lagi ko sinasabi sa mga ano ko rito, yung mga kasama ko, na yung nakikita namin yung mga ano, yung mga mga Chinese. Oh, marami marami silang pera, ganyan. Kaya lang alam mo yun, puro puro trabaho na lang sila. Buong ano, buong parang buong araw talaga. Halos buong araw sa buong linggo nagtatrabaho sila. Parang nakakaano na, alam mo yun, buhay pa bang matatawag mo sa ganun? Tawag nga sa kanila ng mga ano, mga Indiano, sa mga Chinese, ano, no life, no life. <laughs> Kasi nga ganun sila. Parang ano, parang puro na lang sila trabaho.
Hindi ko naman inaano, hindi ko naman kino-condemn yung ganong ano, no. Mag- maganda naman yung ganon kasi syempre sasaya ka eh, pa, dami mong pera eh, di ba? Kaya lang, maikli lang yung buhay. Mas maganda, enjoy natin, no? Ano, pino makapagsalita ako eh, no? Samantalang ako panay galing naman sa trabaho. Pero hindi. Sa ano kami, kami kasi balak namin next year, magsisimula na kami nung ano, nung gala-gala, yung parang katulad ng ginagawa namin sa Pilipinas, ganyan, para ma-enjoy namin yung ano, ah, Canada. Ang mangyayari niyan, o nga pala, nung nasa Pilipinas din kami, nakakapunta rin kami sa mga kara- kalapit na mga bansa. Yung ano, yung nakapunta namin Singapore, Malaysia, Hong Kong, ah, ano ba to, Taiwan. Kasi masarap talagang maggala, lalo na kasama mo yung pamilya mo, no? Ngayon, nandito na kami sa Canada. Siyempre, yung pupuntahan na namin, yung mga malalapit sa ano, malalapit sa Canada. Pero siyempre, parang nung sa, nasa Pilipinas, unahin mo muna yung nasa Pilipin, nasa Canada, no? Unahin ko muna yung ano, yung kunyari pupunta kami Alberta, susunod namin Toronto, punta kami ng ano, B C. Magan-, sabi ni Jasmine, maganda raw sa B C. Eh sa ano, sa Montreal pala, sa Montreal, sa Quebec. Yan, puntahan din namin yan. Saka meron pala, meron shout out, meron pala kaming pinsan diyan sa ano, sa Quebec. Kaya yun ang balak namin. Para naman ano, alam mo yun, kasi karamihan kasi ng mga nakikita ko ah, di trabaho na trabaho na trabaho. Ngayon gusto na nilang mag-enjoy sa reti-, retirement nila. Ang problema, mahina na sila. Hindi na ma-enjoy yung buhay. Tapos malalaki na rin yung ano, malalaki na rin yung anak mo. Parang hindi mo na sila maisama, hindi mo sila makayag eh. Kasi syempre mat-, mga ano na eh, matatanda na, ayaw na sumama, may mga sarili, sarili ng gala. Ngayon iniisip namin, habang bata yung mga anak mo, sasama namin, di ba? Tapos gagala. Kaya para ano naman, para ma-enjoy. Bihira ang makakapagsabi ng ganyan na napuntahan namin yung kalahati ng mundo, no? Yun yung ano, meron akong nakausap dati na ano, na kapwa Pilipino na ano, kasama ko yun sa ano, sa mga super sto-, supermarket, sa mga supermarket. Yung thinking ng mga ano, mga tropa natin diyan. Hindi ko naman nilalahat ah. Kaya lang parang ano na sila, parang, ah, masaya na sila sa ano nila, sa buhay nila na kumakain ng tatlong beses sa isang araw, yung saktong-sakto lang yung kanilang mga pera, ganyan. Parang ano, hindi ko maano yun, hindi ko ma-, matatanggap yun sa ano ko. Hindi ko naman yun inaano, hindi ko naman sila minamaliit. Baka sabihin, may, sigurado may mga magko-comment dyan na, eh hindi nila kaya yung ginagawa mo eh, kasi meron kang ano eh, meron kang trabahong maganda dati sa Pilipinas. Hindi, mas maganda kasi meron kang drive. Kahit pa sabihin mo na mahirap, naghihirap, ka-, kapos ka sa pera. Marami, sinasabi ko nga lagi sa video ko, yung mga ano, yung mga, ano ba to, yung mga gusto mag-Canada. Kung gus-, kung gusto nyo, may paraan kung paano makapunta rito. Marami. Kulang sa pera, pwede mangutang, pwede mag-ipon, di ba? Yung mga ganun. Ewan ko, ba't na muna ako napunta rito eh. Hindi, yun lang, yun lang yung sinasabi ko na ano, na Para naman masabi mo na na-enjoy mo yung life, yung ano mo yun, alam mo yun, yung buhay mo sa lifetime mo, no? Hindi lang yung nabuhay ka para ano, para magtrabaho, para magbayad ng bills. Kasi syempre, ito lang yung buhay natin. Isa lang yan, no? Kaya enjoyin natin, lalo na kasama natin yung mga pamilya natin. Eh, yun lang. Nag-ano lang ako eh, parang nag-ano lang ako eh, no? <laughs> Sige na, like, share, subscribe yung mga alam niyo na yun. Sige na, paalam.